After ng rapture, darating si Antichrist para patatakan ng lahat ng tao ng Mark of the Beast at sasamba sa kanya. At ang mga Kristiyano na ayaw magpalagay ng Mark of the Beast ay papupugutan niya ng ulo. Ang sabi ng Daniel chapter eleven thirty-three, gagamitan sila ng espada at apoy para mamatay dahil ayaw nilang magpatatak ng Mark of the Beast. At kung sakaling maiwan ka man sa rapture, huwag kang magpapalagay ng Mark of the Beast. Hayaan mo na lang patayin ka para at least heaven naman ang punta mo. At ang sabi ng Revelation chapter twenty verse four, ang mga ilang napugutan ay makakasama ni Jesus sa one thousand years na kanyang paghahari. Kaya magpakatatag ka kung maiwan ka man sa rapture, patuloy kang sumamba sa Panginoong Hesus, i-deny mo ang Mark of the Beast at ipaglaban mo yung pananampalataya mo kay Jesus. At pinakamaganda, huwag kang magpapaiwan sa rapture. Maging rapture-oriented ka na. Ibig sabihin na talagang mahal na mahal mo ang Panginoon at nabubuhay ka sa kabanalan. Kaya habang hinihintay natin ang rapture, maglingkod tayo ng buong puso sa Panginoon. Hatakin natin ang mga tao na lumapit sa Panginoong Hesus at tanggapin ang Panginoon bilang Lord and Savior upang sa ganun madatnan tayo ng Panginoon na naglilingkod sa Kanya ng buong puso at nagmamahal sa Kanya.